Mayong Adlaw, Ani yung mabalita karong Adlawa? Wa wow, mo si presidente Rodrigo Duterte sa mga sugyot nga mag-declare siya og state of emergency sa Sulu aron arestohon sa mga kasunduluhan ang mga militante sa lugar. Ang pagpakibatok sa tropa sa gobyerno batok sa Abu Sayyaf group mikalas na og 15 ka kinabuhi sa mga sundalo ning pagbalita. Matud sa mga military officials nga kagahapon full alert ang tropa sa gobyerno huwan sila makadawat og mensahe nga giingong gikan sa Abu Sayyaf nga nagsulti nga maglunsad og holy war o pag-atake ang grupo batok sa mga sundalo sa gobyerno. Giverify hinuon sa mga opisyales ang authenticity sa mensahe. Kagahapon, gibisita ni Duterte ang Zamboanga City. Aron mo pay o tribute sa mga namatayang sundalo. I-anunsyo sab si Duterte sa tabang pinansyal ngadto sa mga asawa sa mga namatayang sundalo. Mahimo ng Santos karong September Number 4 si Mother Teresa apan usa ka professor sa New Jersey ang mibutyag nga si Pope Francis kinsa mauy mo canonize kang Mother Teresa adunay buot ipaabot nga mensahe sa katawhan si Ines Angeli Morzaku ang professor sa Church History sa Seton Hall University sa New Jersey mibutyag sa The Associated Press nga mensahe sa Santo Papa sa katawhan nga ang mga santos imperfect mahimo silang mag-suffer sa ni Mother Teresa o mahimong wa makasinati sa gugma sa ginoo. Matod ni Reverend Brian Kolodichuk ang nanguna sa Saint Making Campaign alang kang Mother Teresa nga mamahimong gihapong malipayon ang usa ka bisan pa man og nag-antos tungod kay you are accepting and you are working and acting with love that gives meaning to the suffering. Si Mother Teresa o Agnes Goncha Bujashu na ni, sud sa Sisters of Loreto ni adong 1928 o ni adong 1946 iyang gimugna ang Missionaries of Charity Order. Si Mother Teresa may panaw ni adong September 5, 1997 sa edad ng 87. Si Mother Teresa may dawat na o mga awards sama sa Nobel Peace Prize ni adong 1979 alang sa iyang gibuhat sa mga kabus sa Calcutta o bagtabang sa mga masakiton bisan pa man nga nasakit usab siya. Padayon pang karon ang buaya nga dunay gitas ong duha kadupa o dunay duha ka wag dun nga nakabuhi ato sa pagbunok sa uwan dito sa dakbayan sa Davao ni Adong Martes sa gabi. Sa kuha ang hulagway ni John Ederf Tan Abeliana II, makitang ana sa tubig baha ang buaya. Saysay ni Barangay Katalunan Pequeño, Kapitan Albert Bagilod sa Superbalita Davao nga nasulod na unta sa sako ang buaya apan nakabuhi ug wa na masayri kung asa kini. Nagtuo si Bagilod nga gikan ang buaya sa kasikbit nga dapit nga dunay mga latian. Dugang sa -say ni Bagilod nga pipila sa mga residente ang nabalaka na karon basin unya mo sa kaugbalay ang buaya ug mamaak og tao. Apan ilang gipaning kamutan nga magitan og balik ang buaya. Karong Setyembre 8 na ang kapistahan sa natibidad ni Berhen Maria ug Gikatakdang ng mudagsa ang mga deboto ni Maria dala ang ilang mga halad nga buwak. Matud sa mga tindera sa Freedom Park dini sa Dakbayan sa Sugbo, kasagarang halinun sa ilang mga shops mao ang mga rosas o kung di rosas, mga puting buwak. Ang kasamtangang presyo sa mga rosas o mga kasagarang pamalitong buwak sa Freedom Park ana sa 20 pesos to 250 pesos per dozen as of this week. Aduna sa 100 pesos per basket nga aduna na red roses o wonder white blossoms. Apan matod sa mga tindera dinhi sa Freedom Park, gikatakdang musaka ang presyo sa mga buwak ngadto sa 20 pesos pataas sugod sunod semana tungod kay mumahal na sab ang baligya sa mga suppliers kung adunay okasyon. Sa atong si Selfie Update, mga igala, ayaw kalimot nga magkumbati unya sa main game ang University of the Visayas Green Lancers o Southwestern University Cobras nga parehong wa paipildi sa nagpadayong si Safi Basketball Tournament dito sa New Cebu Coliseum. Ang duwa sa Cobras, Batok Lancers, sugdan unyang alas 6.45 sa gabi i. Samtang mag-abot sab sa high school division ang University of Southern Philippines Foundation Panthers, Batok SWU Baby Cobras, alas 5.15 sa hapon. Padayon gihapon pa na live streaming coverage kauban si Nico Tubo o Quincy Jones Adriano. Watch the game at si Friends, here are the latest news in Baguio, Pampanga, Davao. Super Balita Davao. Super Balita Cagayan de Oro. And Super Balita Cebu. sa atong showbiz chika daghang mga hashtags ang mitumaw karon sa Twitter nga nagpadayag og suporta kang American pop singer Selena Gomez human kininiingon nga break una siya sa showbiz tungod sa anxiety og depression tungod sa iyang sakit nga lupus gisulti ani Gomez ang People magazine nga she wants to be proactive and focus on maintaining her health and happiness ug tungod niini mi decide siya nga mag-break usa sa showbiz dali dayong mipadayag ang mga Selenators sa ilang mga mensahe nga Dukang Gomez gamit ang hashtags ng Get Well Soon Selina Selinators Donate for Lupus, o Selina Gomez. Ang 24 anyos nga si Gomez daan ang misulti sa billboard nga nagpa-chemotherapy siya sa si miaging tuig isip parte sa iyang treatment sa lupus. Mga igala, here are the lotto results. O galang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sanster.com.ph. Follow us on Twitter. Facebook and subscribe to our YouTube channel. Ako sa Jason Doval, Ughini ang Sunstar, Pilipinas.